Ang kwentong ito ay itinakda sa Miriam Alliance, na binuo ng Great Sex at mga eksperto mula sa limang pamilya. Maraming mas maliliit na kasarian at angkan ang sumapi rin sa Alliance sa ilalim ng Banner of Justice. Tinanggap ang pamumuno ni Kwaku, isang mandirigma ng Wudang sa unang pinuno ng alyansa. Bukod sa kanyang pamumuno, isang lihim na organisasyon ang nagpapatakbo sa Miriam, na kilala bilang Black Flower League. Ang liga na ito, na kumikilos bilang anino ng pangunahing alyansa, ay pangunahing pinangangasiwaan ng mga gawain tulad ng pagpatay, panunuhol at especially iya. Dahil sa malaking kapangyarihan nito, ang Black Flower League sa lalong madaling panahon ay naging isang organisasyon na nakakatakot sa masamang paksayon at sa Demon Cult at sa Demon Cult. Ang misteryosong figura na namumuno sa organisasyong ito ay si Guayama Dok. Siya ay isang misteryosong individual na itinatago ang kanyang pagkakakilanlan mula sa mundo, sa likod ng isang nakakatakot na multo. Habang nakatayo sa isang bangin. Isang araw tumawag si Kwa Kyun kay Mayanda, na lumilitaw sa likod niya, nagbibigay galang, pinapanood siyang nakasuot pa rin ng face mask. Si Yuon ay tinatanong kung bakit suot kailangang suotin pa din ito kahit sa harap ng kanyang pinuno. At tumugon si Nayang Da na hindi niya ito maalis sa panahon ng kanyang mga misyon. Sinabi ni Yun na dalawampung taon na ang nakalipas mula nang si Mayanda ay naging pinuno ng Black Flower League, na naging sanhi ng kanyang pagkalito. Binanggit niya na ang digmaan sa kulto ng demonyo ay halos naayos na at hindi nakakailanganin ang liga. Nagpapayo kay Mayang Da na itigil ang mga masasamang gawain. Bilang tugon, tinitiyak sa iyo ng Mayang Da na ayos lang siya dito, ngunit, ipinapahayag niya Mayang ang kanyang kawalang kasiyahan sa lahat ng pag-unawa na nais ni Yuns. Habang si Mayang ay nagtatanong kung ito ay isang utos na kung saan inilagay ni Yuns ang kanyang kamay sa balikat niya. Naalala ni Yun ang panahong kinuha niya si Mayan sa ilalim ng kanyang patnubay at binago siya mula sa isang batang lansangan tungo sa isang mandirigma. Naniniwala siya kay Mayan. Hindi dapat sayangin ang talento ni Doc at ibinalita ang kanyang planong magtatag ng Martial Academy na may maraming eksperto mula sa alyansa na magsisilbing guro. Sa makatuwid, ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na maging girl si Mayang Da. Sa narinig na iyon, sandaling tumahimik si Mayang, habang hindi iginiit na ito ay isang utos. Bilang tugon, inalis ng Mayang ang kanyang maskara sa mukha, na walang pagpipilian kundi tanggapin na ang balita ng pundasyon ng Martial School na pinangalan ng White Military Academy, ay mabilis na kumalat sa buong Moran, na humantong sa marami na nagsusumikap para sa pagpasok dito. Samantala, isang batang nagngangalang Mainanggang na abala sa pagsasanay sa martial arts na mag-isa ay nakahandusay sa lupa, pagod na pagod, habang pinapanood siyang nakahiga doon. Ang kanyang caretaker ay tumatakbo sa kanya, nagtatanong kung bakit siya nagsasanay doon.
Sa kanyang sarili bilang tugon. Sinabi ni May na kailangan niyang magsikap dahil hindi siya henyo. Tulad ng kanyang mga nakatatandang kapatid, si May ay kabilang sa isa sa limang dakilang pamilya na naging isang makapangyarihang haligi ng paksayo ng hustisya sa digmaan laban sa kultong demonyo, at ang kanyang ama ang kasalukuyang pinuno ng pamilya. Lahat ng kapatid niya ay kinikilala bilang walang katulad na mga henyo at pinuno ng susunod na henerasyon, maliban sa kanya mismo. Habang siya ay nakahiga sa lupa, naghihintay sa tugon ng kanyang tagapag-alaga, ipinahayag niya na ipinatawag ng kanyang ama ang lahat ng mga kapatid, kabilang siya. Nang marinig niya ito, medyo nagulat siya at pagkatapos ay pumunta sa opisyal na silid ng kanyang ama. Pagkatapos ng lahat, nagtitipon ang kanyang mga kapatid, ipinaalam sa kanila ng kanyang ama na ang alyansa ay magtatatag ng isang martial academy na tinatawag na White Military Academy upang sanayin ang mga martial artist. Nang marinig ito, hiniling ni El Nangang, ang panganay na kapatid ni May, na payagan siya ng kanyang ama na kumitawan sa kanilang pamilya sa institusyon. Bilang tugon, si Shen, ang kanyang pangalawang kapatid ay bumaling sa kanyang kapatid na nagsasabi na siya ay mas angkop para sa trabahong ito kaysa sa kanya. Samantala, si Hui, ang pangatlo, ay nagsabi na silang dalawa ay masyadong nang matanda para sa dito. Napatahimik ang lahat. Kumusta naman mga tol, sinabi ng kanilang kapatid na babae na ang pangwakas na desisyon ay gagawin ng kanilang ama. Habang May ay nanatiling tahimik, walang masabi, ibinababa ang kanyang ulo, iniisip niya na hindi siya mahalaga at hindi kailanman isa sa alang-alang para sa gayong pagkakataon. Dahil sa kanyang kawalan ng kakayahang magsagawa ng martial arts. Samantala, sinabi ng kanilang ama na kailangan lang niyang ipadala ang isa sa kanila sa akademya, ngunit sila ay lima, nagdudulot kay Elnan para lumalapit, iginiit na siya ang mapili ngunit bigo. Sa kanilang patuloy ng pag-uusap, sinabihan silang lahat ng kanilang ama na tumahimik, na naging sanhi ng kanilang pagkalito. Itinuro ang kanyang daliri kay May, idineklara ng kanilang ama na si May ang magiging kinatawan ng kanilang pamilya sa institusyon, kaya nagulat siya. Pagsunod sa utos ng kanyang ama, masunurin siyang sumuko, habang si Elnan ay patuloy na pinagmamasdan siya ng may pagtataka, hindi makapaniwala sa sinabi ng kanyang ama. Pagkaraan ng ilang sandali sa training quarter ng kanilang bahay, si May ay nakatayo na may hawak na espada at nakaharap sa kanyang panganay na kapatid upang matuto ng martial techniques. Habang nanginginig sa pagkabalisa, gabang si Elnon ay frustrated sa desisyon ng kanyang ama, pinagbubuntunan niya ang kanyang sandatang Heavenly Sword Art at pinagsama pa Twin Dragon Twister. Habang pinagmamasdan siya ni May na may pagkalito at pagtataka, naglunsad siya ng isang malakas na hampas, na naging sanhi ng pag-crack ng sahig, habang pinapanood na ibagsak ni May ang kanyang espada sa pagkabigla, at ang kanyang buong katawan ay nagsimulang manginig ng husto. Ang pagkakita sa kanya ay napapikit si Elnan sa pagkabigo, na sinasabi na hindi naiintindihan ang desisyon ng kanilang ama na ipadala siya bilang kinatawan ng kanilang pamilya.
Napagtanto ko ang dahilan sa likod ng kanyang pagkabigo at habang si Elnon ay patuloy na nagsasabi na ang kanyang kakulangan ng mga kasanayan ay magiging sanhi ng kahihiyan sa kanilang pamilya, iminungkahi niya na umuwi pagkatapos ng tatlong buwan, na nagsasabi na kakausapin niya ang ama pagkatapos ng kanyang pagbabalik, na naging sanhi ng pagkagulat ni May at nagsabi na hindi niya gustong pumunta sa akademya. Gayunpaman, nang hindi nagbibigay ng anumang tugon, lahat ay tumalikod at umalis. Pagkaraan ng ilang araw, maraming mga aspirante ang nagtitipon sa harap ng Maroon Alliance para masigurado ang pagpasok. Habang tumitingin sa gusali ng alyansa ay maaaring magtaka at tumingin sa karamihan ng mga tao na nagtataka kung lahat ba sila ay sumama sa akademya na iniisip na siya ang pinakamahina sa lahat ng mga batang ito. Iniisip niya kung pinili siya ng kanyang ama sa kadahilanang iyon na pinagmamasdan ang lahat ng mga bata na nagpapakilala sa isa't isa. Naisip niya na maaaring ito ay isang paraan upang makipagkaibigan at ang ilan sa kanila ay maaaring nagmula sa mahusay na mga pamilya at sekta. Ang karamihan ng tao na may bastos na ekspresyon sa kanyang mukha at nagulat nang makita siya. Sa sandaling iyon, may lumitaw na tao sa itaas ng gusali, na nagsasabi sa kanilang lahat na magbigay ng pansin. Ipinakilala ang kanyang sarili bilang Gomako. Ang tao ay nagsasaad na siya ay tinawag ng alyansa at gaganap bilang isa sa kanilang mga guro, na kinikilala siya bilang isang mahusay na figura sa alyansa. Ang lahat ng mga bata ay nagulat at nasa sabik para sa pagkakataong matuto mula sa kanya. Samantala, ipinaalam sa kanila ni Duque Macau na malapit na silang pumasok sa akademya at ibinunyag na sila ay itinalaga sa mga iskwad na nagtuturo sa kanila na pumunta at suriin ang kanilang mga pangalan sa listahan bilang pagsunod sa mga mag-aaral na nagtitipon sa notice board. Upang hanapin ang kanilang mga pangalan kasama ng ang listahan ng labindalawang klase na nakategorya ayon sa mga pangalan ng labindalawang animal zodiac sign na dumaan sa mga listahan ay maaaring mahanap ang kanyang pangalan sa snake class at ipinapalagay na kasama ng isang tulad ni Gomako ang kanilang guro, ang pangunahing tagapagturo ng kanyang grupo ay dapat ding isang dalubhasa. At ilang sandali pa ang lahat ng iba pang mga bata na nakatalaga sa grupo ng ahas ay nagtipon-tipon sa lugar ng pagpupulong ng grupo. Ngunit walang nakita doon. Bigla silang nakarinig ng boses na nagtatanong kung dumating na ba ang bawat isa, na ikinalito nila sa pinanggalingan nito. Noon lamang nila napansin ang isang taong nakatayo sa itaas ng bangin na tumalon pababa at dumapo sa kanilang harapan, na ikinagulat nila, na napansin ang malaking panloob na enerhiya na kanyang ibinubuga. Nakikita nila ito na hindi kapani-paniwala at nagtataka kung siya ba ang kanilang guro. Nagtataka tungkol sa kanyang pagkakakilanlan? Tinanong ng isa sa mga estudyante ang kanyang pangalan kung saan ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Yang Jongya. Napagtanto na siya ay sikat sa pamagat na Young Sword Ghost in the Alliance, ang mga estudyante ay namangha.
Samantala, isiniwalat ni Jang Yak na hindi siya ang kanilang guro, ngunit dumating bilang isang assistant teacher. Nakakaloka sila. Kung isa sa alang-alang na ang isang taong mukhang Grandmaster ay ang kanilang katulong na guro ay maaaring magtaka tungkol sa husay ng kanilang aktwal na pagsasanay sa guro sa ilalim ng pangangasiwa ng isang Grandmaster. Sa tatlong buwang binigay sa kanya ni may pinag-iisipan kung kikilalanin ba siya ng kanyang nakatatandang kapatid. Samantala, isiniwalat ni Jang Yak na ang kanilang mga grupo na nakatalagang guro ay isang maalamat na figura sa Miriam Alliance. Ipinakilala niya ang guro bilang ang taong nag-iisang pumatay sa pinuno ng Blood Demon at nanguna sa alyansa tungo sa tagumpay. Siya binanggit din na ang guro ay ang taliba sa labanan ng E C at itinigil ang martsa ng demonyo. Sa napakalakas na pagpapakilala, isiniwalat ni Jang Yok na ang kanilang guro ay si Guayamada, ang pinuno ng Black Flower League. Pagkatapos ay itinuro niya ang anino na nakatayo sa likuran niya, na nagtuturo sa mga estudyante na salubungin ang kanilang bagong guro. Dahil dito, nalilito ang lahat ng iba pang mga mag-aaral, dahil hindi pa nila narinig ang tungkol sa taong ito. Samantala, si Mayanda ay nagsimulang maglakad si palapit sa kanila, na pinalaki ang kanilang pagkamausisa. Gayunpaman, sa sandaling siya ay lumabas mula sa mga anino, lahat sila ay nabigla nang makita ang kanyang mahinang katawan, magulo ang hitsura at inaantok na mukha. Pagpapakilala ni Mayan, sinabi na siya ang magiging guro ng kanilang grupo, na naging sanhi ng pagkagulat at pagkadismaya nilang lahat. Hindi makapaniwala na ang isang tila mahinang tao ay maaaring maging kanilang guro, nagsimula silang mag-isip na siya ay nagsisinungaling. Sama natala sa opisina ni Yun, ang pinuno ng alyansa. Nakaupo siya sa pagbuo ng isang dokumento. Habang umaasa na magiging maayos ang desisyon niyang tanggalin ni Mayang ang kanyang face mask. Gulat na gulat nang makita ang taong nakatayo sa harapan nila. Inaasahan ni May na siya ay isang napakamahinang individual. Samantala, ipinakilala siyang muli si Mayang, na nagsasabi na siya ay sumali sa academy sa rekomendasyon ng pinuno ng Alliance at nagtanong kung narinig na ba nila ang tungkol sa pagdinig ng Black Flower League na ang lahat ng mga estudyante ay nalilito, na hindi pa narinig ang pangalan noon. Aman, hindi magawang naniniwala na ang gayong tao ang kanilang guro. Ang mga mag-aaral ay nagsimulang mag-usap sa kanilang sarili, na nagsasabi na tila siya ay nagdurusa sa isang kakilakilabot na sakit. Naririnig ang kanilang mga pahayag tungkol kay Mayan. Nagalit si Dak Jangyu at galit na pinatahimik sila. Sinabihan silang batiin ang girong si Mayang Da, inulit na siya ang kanilang guro. Dahil sa lakas ng kanyang aura, lumipad silang lahat pabalik at bumagsak sa lupa, na nabigla sa kanyang hindi kapanipani walang kapangyarihan. Pinagmamasdan si Mayang Da, na nakahiga din sa lupa dahil sa malakas na suntok, si Jung Yak ay balisang lumingon sa kanya at binuhat siya, na ikinagulat ni Mayang na nabigla.
Bumaling sa mga mag-aaral, sinabi ni John Yek na kung hindi nila papansinin o hindi igalang ang kanilang guro, ituturing niya itong hindi paggalang sa kanya, na nagiging sanhi para kay Mayang Da na maging masaya at mas kumpiyansa at bilang tugon, ang lahat ng mga mag-aaral ay tumahimik, dahilan upang siya ay magtanong kung naiintindihan nila, at sila ay sumang-ayon kung saan sila lumipat sa mga attendant habang kumukuha ng pagdalo. Tinawag ang pangalan ni Bo Morong, dahilan para mapalingon sa kanya ang mga estudyante na nagtataka, na pagtantong kabilang siya sa isa sa limang dakilang pamilya ng alyansa. Lahat sila ay kinikilala siya bilang isang henyo, at ang kanyang pamilya ay nakakaramdam ng inggit sa kanyang kapangyarihan at katayuan. Ang pagmamasid kay Morong na kumpiyansa na nakatayo sa gitna ng grupo ng mga estudyanteng nag-uusap tungkol sa kanya ay maaari ring nagulat, na mapagtanto na siya ay kabilang sa dakilang Morong pamilya, kung isa sa alang-alang na ang kanyang ama ay may masamang relasyon sa pinuno ng pamilyang Morong ay maaaring magtaka kung ang boom o maling pagiging mula sa pamilyang iyon ay kapupuotan din siya. Maya-maya lang, tinawag ng instructor ang pangalan ng P O one at isang chubby na bata ang nagtaas ng kamay. Pagkakita sa kanya, nagulat muli ang mga estudyante, napagtanto na siya ay mula sa Great Shaolin Sect, ang sentral na haligi ng Orthodox Miran. Kung isa sa alang-alang kung paano nagpatala ang academy ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang background, sinabi ng mga estudyante na ito ay isang hindi kapani-paniwalang institusyon. Samantala, si P O one na tila nagmamasid sa kanilang curiosity, ay nagpasya na ipakita sa kanila ang tunay na martial arts ng Shaolin Sect, na narinig lamang nila. Samantala, ang pangalan ni Madam Jago ay tinawag at tumugon. Siya ay isang mag-aaral na kabilang sa pamilya Jago, na isa sa limang dakilang pamilya na may deafness and literature martial arts at ang martial arts at ang pagmamasid sa kanya ng isa sa mga sinabing estudyante na nakita niya ito sa family tournament ng pamilya Jago noong isang araw. Dahilan para magulat ang iba. Sabi ng estudyante, natalo siya dahil sa kanya dahil napakatalino niyang individual at napakagaling na estudyanteng. Naalala ni Meg kung gaano sila naging close noong mga bata pa sila. Habang si Jago ay tumalikod, nagbigay ng bastos na ekspresyon sa sandaling mapansin siya nito. Noon lang, tinawag ng instructor ang pangalan ni May, dahilan para mapalingon ang lahat ng mga estudyante na nagpakaba sa kanya. Iniisip kung ito ba talaga si May at nagsimulang pag-usapan ng mga estudyante na siya ang tinutukoy na kahihiyan ng pamilya Namgang, dahilan para makaramdam siya ng kahihiyan. Tinatalakay na siya ay isang mabuting individual sa pagkabata, ngunit biglang naging mahina. Sinabihan siya ng mga estudyante na isang kahihiyan sa isa sa limang dakilang pamilya na nanonood sa lahat ng tao sa paligid niya.
Pinag-uusapan ang mga chismis tungkol sa kanya ay maaaring magpababa ng kanyang ulo na walang masabi. Pagkatapos ay tinawag sila ni Jung Yak, pagsasabi sa kanila na tumayo ng tahimik, habang si Mayang Da ay nakatiklop sa papel ng attendant, na nagsasabi na sampung tao lamang ang naroroon. Sa sandaling iyon ay nagsimula siyang makaramdam ng unti-unting pagkapagod, dahilan upang tanungin ni Jung Yak kung ayos lang ba siya. Bilang tugon, lumapit sa kanya at may sinabi sa kanyang pandinig na sinabi ni Jang Yak sa mga mag-aaral na natapos ang mga klase. Habang ang si Mayang mismo ay lumalayo, inutusan ni Jang Yak ang lahat na pumunta sa mga dorm at hintayin ang anunsyo para sa susunod na klase, na naging sanhi ng pagkalito ni May, nag-iisip kung kailangan lang nilang magkaroon ng attendance sa klase na yon. Maya-maya lahat sila ay nakarating sa dormitoryo ng akademya at nabigla nang makita ito hindi tulad ng kanilang inaasahan, nakita nila na ito ay isang napakahindi komportable na lugar, parang isang bodega. Habang ang lahat ay nagsisimulang mag-alis ng kanilang mga gamit at magpahinga.